Alam mo ba na pwede kang mag-download ng mga application ng libre at install ito ng sabay-sabay sa iyong computer? Ito yung Nanite. Pakita ko sa inyo. Ito yung ating computer, bagong format nito, Windows 11. Type mo lang yung Nanite. Yan, enter mo lang Nanite. Mapupunta ka rito at ibaba mo lang. Makikita mo na dito yung mga libreng application. Ayan, ang dami niyang application. Yan, install natin yung Chrome. Kung gusto mo mag Firefox o Brave, Zoom, Discord. Siyempre, importante yung WinRAR. Ayan, WinRAR. Pupunta ka ngayon dito sa Get Your Nanite. Number 2. Ayan. Enter mo yan at ida-download niya yung application. Mabilis lang siya mag-download. Open mo yung file. Yan. Click mo lang yung yes. Yan. Hintayin mo lang siya matapos. Ayan guys, natapos na yung ating installation. Close mo na lang siya. Close. Ayun na siya. Kompleto na siya. Agad. Hindi ka na mahirapang mag-download. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please like and subscribe. Paki-follow na rin yung ating page. At kung gusto mo naman mag-install ng mga Windows, Microsoft Office, follow mo lang yung aking page. Goodbye!